Luis Manzano, nagpasalamat sa Eat Bulaga. Request ng mga legit Dabarkads sa buong mundo, nangyari at natupad na. Bagong theme song ng Eat Bulaga, ipinarinig na. Talaga namang isang masayang Lunes nga, ang sumalubong sa mga legit Dabarkads sa buong mundo, lalo na nga sa mga talaga namang nag-request sa Eat Bulaga, dahil sa tila bagong theme song na ipinarinig ng Eat Bulaga. Na kung saan, ay hindi na nga naririnig dito ang salitang EAT, kundi buong Eat Bulaga na lang ang kinanta nila. Na matatandaang, matagal-tagal na rin ng request ng mga manunood at mga netizens, na magkaroon ng bagong theme song ang Eat Bulaga, at hindi na nga gamitin ang EAT theme song, lalo na nga noong mag-celebrate ang mga Dabarkads ng 45th anniversary ng Eat Bulaga. Na sa mga hindi nakakaalam o nakapansin nito, ay naiparinig na rin nga ang bagong theme song nila na ito, noong Sabado pa lang September 14, 2024. Na maririnig nga sa opening ng Eat Bulaga, na sinasabayan ng mga Dabarkads host, kasama ang mga studio audience, at ang mga team barangay. Na may ilan lang nga tayong mga nabasa, na mga nag-comment sa YouTube livestream ng Eat Bulaga noong Sabado September 14, patungkol dito. Na matatandaang, hindi naman narinig sa mga nakaraan nilang opening, mula Lunes, at syempre hanggang Huwebes at Biyernes. Na siguradong inabangan din talaga ng mga legit Dabarkads sa buong mundo ang pangyayaring ito, lalo na nga ang muli ngang marinig ang talaga namang namiss ng mga manunood at mga netizens, na lyrics na "Buong bansa, Eat Bulaga." Na hindi na nga ginamit ang EAT, na naging pansamantalang pangalan ng Eat Bulaga o ng mga legit Dabarkads noon. Kaya naman, ngayong Lunes September 16, ay may ilan din namang mga nakarinig ng bagong theme song na ito ng Eat Bulaga, na nag-comment nga sa YouTube livestream ng Eat Bulaga ngayong Lunes naman. Na maririnig pa rin nga ang binago nilang lyrics na, "Saan ka man na panig ng mundo," at ang lyrics na, "Ang Dabarkads ay nagkakaisa."
Na matatandaang, mga binago ngang lyrics noon sa theme song na EAT. Na kung saan, ay sa bagong theme song nga nila na ito na narinig sa Eat Bulaga, noong Sabado September 14 at ngayong Lunes September 16, ay inalis lang ang salitang EAT, pero ibinalik naman ang Eat Bulaga sa lyrics. Na sa mga gustong marinig ang bagong theme song na ito ng Eat Bulaga, ay maaaring balikan ang YouTube livestream ng Eat Bulaga ngayong Lunes September 16, 2024, habang available pa ito sa kanilang channel, o kaya naman ay sa kanilang Facebook livestream mula noong Sabado September 14, at ngayong Lunes September 16. Na maririnig nga sa kanilang opening, na kung saan ay kasama nilang kumakanta at nagsasaya ang mga studio audience, at ang mga team barangay. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Ngayong Lunes din naman, ay nagkaroon ng wildcard edition sa segment naman na Gimme 5 laro ng Pamilyang Henyo, at nagbalik ang ilan sa mga Pamilyang Henyo, na paniguradong mga excited na, kung sino ang pamilyang makakasama para sa qualifying round, at makapaglaro naman sa championship sa Sabado September 21, 2024. Na ang pamilyang mangingibabaw sa pagiging pinakahenyo, sa bilis at husay sa pagsagot sa Gimme 5 laro ng Pamilyang Henyo, sa Grand Finals o sa kanilang championship, ay makakapag-uwi nga ng 300,000 pesos. Samantala, nagpasalamat naman si Luis Manzano sa Eat Bulaga, sa kanyang show na Rainbow Rumble, na napapanood din naman sa TV5, pero paano nga ba ito nangyari? Nangyari nga yan, nang mag-guest ang ilan sa mga members ng Sexbomb Dancers, sa isang episode ng kanyang show noong Sabado September 14 sa Rainbow Rumble, na napapanood din nga sa TV5 tuwing Sabado at Linggo. Na kung saan, ay kasama nga sa mga naglaro dito ay si Sexbomb IZ, Sexbomb Mia, Sexbomb Micah, Sexbomb May, At Sexbomb Monique. Dito nga, ay matapos ng konting interview sa mga Sexbomb pagkatapos ng game, ay nagpasalamat nga dito si Luis Manzano sa mga Sexbomb Dancers, na naging bisita nila, ganun din sa iba pang mga members ng Sexbomb, hanggang sa Sexbomb New Gen. Na kung saan, ay bukod nga sa Sexbomb Dancers, ay nagpasalamat na rin nga dito si Luis Manzano, maging sa Bulaga o Eat Bulaga, dahil sa laki daw ng ginawa ng mga ito sa industriya. Na syempre, nagkaroon ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?